Guys, welcome. Morning, good morning sa lahat. Isang mapagpalang umaga sa inyo. Ayan guys, dito ulit ako sa mga sa hulo, sa, sa bukana, para pagtago ng bubo yung ating mga kaibigan. Ayan guys. Ayan o. Ayan. fourteen piraso yan guys. Ayan. Hindi na nilalagyan ng tanda kasi ninanakaw eh. Sinamahan ko yung mga kaibigan ko. Sinama ko. Ayan. Pang-alimango yan guys para sa New Year. Sakali ang aswertehin. Ayan guys. Unang tagon. Pangalawang tagon yan guys. Bubo. Sinama lang ako ng mga kaibigan natin ha. Ayun o. Pangalawa yan guys. Bubo. Yan. Shoutout pala sa ating mga kaibigan dyan ha. Isang mapagpalang umaga. Pag ito ay sinuwerte ang aming tago ng aking kaibigan Bubo. Ayan na. Ayan. Hindi lang nilagyan ng tanda yan guys ng palitaw para hindi nakawin, hindi nanakaw eh. Ayan. Guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Tatlo. Ayan. Paapat. Ayan. Pag sinerte ito guys, may pang New Year mga kaibigan natin. Malapad kasi itong bukana dito eh. Ayan o. Patago na. Ayan o. Shout out sa ating mga kaibigan ha. Ayan. Panibagong vlog ulit ito. Pang alimango naman. Para sa New Year. Ayan. Medyo malalim-lalim dito guys. Ayan. Nilagay niya ng tulos para hindi ano din. Ayan o. Ayan guys. Apat. Ayan. Diyan kasi yung mga alimango sa uh, bakhawan guys. Kaya diyan yan nilalagay. Pag nilagyan kasi ng tanda, ninanakaw. Alam. Kaya hindi kailangan hindi kailangan lagyan ng tanda. Ayan. Basta yung area lang. Palima na yan guys. Malalim-lalim. Ayan guys oh. Grabe ang lapad ng bakawan dito. Itong bukana na to. Ayan, paanim.
Yan o. Talagang kailangan maitago. Sekretong pagtago. Ayan. Ayan. Paanim na yan guys. Ayan. Ayan guys, papito. Ang pain nga pala niyan guys ay ano ha. Bituka ng manok. Ayan, mapapaw lang dito. Ayan. Pawalo. Ayan. Lagyan ng tulos para hindi ano din. Ayan. May tali pa yan guys. Ayan. Malalim-lim yan dito guys oh. Ayan, tatali yan sa lalim pagkabaon. Ayan. Malalim-lalim dyan eh. Ayan. Diretso ligo na guys oh, ang ating mga kaibigan. Ayan oh. <laughs> Malalim eh. Ayan. Malalim yan. Pasyam na yan. Ayan guys oh. Ilang piraso na lang. Malalim dito. Malalim. Grabe oh. Sisid eh. Ayan guys oh. Nilagyan ng tulos para hindi ano din, malalim. Bali pa sampu na yan guys. Ayan. Oh, sobrang lalim oh. Kaya kailangan ibaon. Ayan. Siniguradong hindi aano din. Malakas ang agos niyan dito. Malalim-lalim eh. Ayan guys. Binalikan na yan kinabukasan. Ayan. Ganda lang area oh. Talagang napakalapad. Malalim. Ayan oh. Lakas na oh. Low tide na yun guys. Ayan guys oh. Unang unang pandaw. Isang piraso ang huli. Ayan. Guys. Pangalawang pandaw.
Pangalawang pandaw. Ayan guys. Yun. Isang piraso. Ayan guys. Ayan o. Babaw na guys oh. Low tide eh. Ayan, kitang kita na yung bubo. Ayan o. Tatlo na yun guys ah. Palima. Huli na naman.
Oh,
Yun.
<laughs> okay na yan, at least may isa na tayong doon. Naman tayo. Bali, punta tayo dun mga kasagwan. Punta na yung truck natin doon sa Mayano Bangka. Yan, magpapandaw tayo dyan mga kasagwan. Diyan sa may gilid ng bato.
Hindi pala ako nagbuta mga kasagwan. Nagbutas lang ako. <laughs>
May talaba yan dyan, well dyan ha.
Pag may talaba tayo,
Hindi na ako lalapit sa'yo pa dyan.
talaba dyan, sa bato.
Dito lang ako, banda.
Dahan lang tayo maghakbang.
Baka maiwa yung ano natin pa.